Hoy, makinig kayo. Mayroon akong sasabihin sa inyo. Bakit kayo galit kay Kakay? Mga construction. Wala namang kasalanan si Kakay. Ba't sinisisi niyo si Kakay? Ano bang kasalanan ni Kakay sa inyo? Ha? Ha? Kayong mga Bisaya, ba't galit na galit kayo sa kay Kakay? Na Bisaya man din yan si Kakay. Dapat hindi kayo nagagalit. Bakit galit kayo kay Kakay? Ano ba talagang ano nyo kay Kakay? Bugo-bugoon talaga kayo mga Bisaya na nga tayo. Bugo-bugoon pa. Bobo pa. Dapat huwag kayong ganyan magalit kay Kakay. Ha? Hindi naman kayo nilalait ni Kakay na sabihan kayo construction lang. Ba't kayo nagagalit? Oh, kayo mga ano diyan, yung mga gumagawa ng content din. Bakit kayo nagagalit kay ano, kay Kakay? Wala naman yung kasalanan si Kakay kasi ginagawa lang man ni Kakay yung tama diyan sa social media. Oh, ito lang masasabi ko sa inyo. Ha? Makinig kayo. Bakit kayo nagagalit kay Kakay? Kayo mga Bisaya. Bisaya, Bisaya na nga tayo tapos Bisaya yan si Kakay, alam ninyo. Oh, katulad din yan sa atin mga Bisaya. Ba't galit kayo na galit kayo kay Kakay? Ba't ikahihiya ba ninyo na construction worker kayo? Trabaho yan, huwag kayong mahiya. Hindi yan pwede kahiya natin. Na bakit pala kung construction worker tayo pag sinisiraan kayo ni Kakay? Kaya hindi naman yan totoo yung sinasabi ni Kakay. Ba't nagalit na galit kayo? Ano ba talaga sa kayo? Mahina talaga ang loob ninyo at saka mahina, makitid ang mga utak ninyo. Kung tayo mga Bisaya, masabihan tayo, makitid yung utak natin. Oh, totoo lang. Kasi yun ang sasabihin ng mga tao dito sa Manila kasi mga probinsyano tayo na madali lang magagalit at saka madali lang matukso. Oh, yun ang akala ng mga pag-akala ng mga ano dito, mga Tagalog. Oh, sa totoo lang po, mga construction, mga Bisaya. Oh, yan ang sasabihin ng mga Tagalog dito na yung pag taga-probinsyano, ano, makitid ang utak, madali lang magagalit, madaling matukso. So ngayon, wag niyong pagalitan si ano, si Kakay. Wala namang kasalanan si Kakay. Ano ba talaga kayo? Mga ano talaga kayo, mga Bisaya pa. Bugo-bugon, bubo pa. O, ganun ang pag-isip ng mga Tagalog diyan. Kaya wag niyo pairalin yung ano ninyo, nagsama ang loob niyo kay Kakay. Walang kasalanan si Kakay diyan. Kasi content lang yun ng kay Kakay. O, di ba? Tama ba ako? O mali? O, mag-comment kayo. O mali ba? O, i-bash niyo ako. O, mga ano diyan, yung mga Bisaya diyan, nakatulad sa akin. Mga bugo-bugoon mo, mga Bisaya mo, hindi mo kaintindi. O. <laughs>